Kathryn Bernardo, isang sulyap sa buhay at karera ng Phenomenal Teen Queen ng Pilipinas. Si Kathryn Bernardo ay isang tanyag na artista sa Pilipinas. Kilala siya bilang Teen Queen dahil sa kanyang husay sa pag-arte, napakagandang personalidad, at di matatawarang karisma sa harap ng kamera. Sa mga nagdaang taon, nakilala si Kathryn hindi lamang sa kanyang talento kundi pati na rin sa kanyang mga iconic na proyekto sa telebisyon at pelikula. Kumusta at maligayang pagbabalik sa aking channel. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mo sanang kakalimutang mag-like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell button para updated ka sa mga bago kong content. Ngayon pa lang ay pinasasalamatan na kita. Ang unang hakbang ni Kathryn sa showbiz. Nagsimula si Kathryn sa showbiz bilang batang aktres. Isa sa kanyang mga unang malaking proyekto ay ang kanyang pagganap bilang batang Jenny sa Endless Love, isang Pinoy adaptation ng sikat na Korean drama. Sa murang edad, ipinamalas na ni Kathryn ang kanyang galing sa pag-arte na nagbigay daan sa mas malalaking oportunidad sa industriya. Mga teleserye at pelikula ni Kathryn. Matapos ang Endless Love, napabilang si Kathryn sa iba't ibang teleserye tulad ng MaraClar kung saan gumanap siya bilang Mara, ang role na nagpatibay ng kanyang pangalan bilang isa sa mga pinakatalentadong aktres ng kanyang henerasyon. Ang kanyang pagganap dito ay lubos na hinangaan ng mga manunood. Pagdating naman sa pelikula, si Kathryn ay nagbida sa ilang matagumpay na box office hit. Ang Hello, Love, Goodbye ay nagbigay sa kanya ng titulong highest grossing Pinoy film of all time, kung saan gumanap siya bilang Joy, isang O F W sa Hong Kong. Ang kanyang pagganap dito ay tumanggap ng papuri mula sa mga kritiko, na nagpapatunay sa kanyang lalim bilang aktres. Ang Katniel Phenomenon. Hindi maikakaila ang tambalan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla o mas kilala bilang Katniel. Sila ang isa sa pinakasikat na love team sa kasaysayan ng Philippine showbiz. Nagsimula ang kanilang tambalan sa teleseryeng Princess and I at mas tumatak pa sa mga manunood sa kanilang mga proyekto tulad ng Got to Believe, Pangako Sa'yo, Remake, at La Luna Sangre. Sa loob ng maraming taon, naging inspirasyon ang Katniel sa maraming tagahanga dahil sa kanilang chemistry, on-screen man o off-screen. Ang kanilang relasyon ay naging halimbawa ng tunay na pagmamahalan at dedikasyon sa isa't isa. Ang isyu ng hiwalayan at ang pag-usbong ng KatDen. Kamakailan, umugang ang balitang hiwalayan nina Kathryn at Daniel, na labis na ikinagulat ng kanilang mga tagahanga.
Ayon sa mga ulat, nagdesisyon ang dalawa na magpahinga sa kanilang relasyon upang magbigay daan sa kanilang personal na paglago. Sa kabila nito, nanatili ang respeto at suporta nila sa isa't isa, na nagpapakitang malalim ang kanilang pundasyon bilang magkaibigan at bilang mga propesyonal. Noong una, inisip ng karamihan, kabilang na ang inyong lingkod, na palabas lamang ang hiwalayang ito upang magbigay daan sa bagong pelikula ni Kathryn kasama si Alden Richards. Ang sequel ng Hello, Love, Goodbye na pinamagatang Hello, Love, Again. Pero sa pinakitang chemistry ng bagong love team, malamang sa alamang, legit ang hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Well, abangan na lang natin ang mga susunod kakabanata. Si Kathryn Bernardo ay patuloy na nag-iiwan ng marka sa industriya ng showbiz. Mula sa kanyang mga unang proyekto hanggang sa pagiging isang matagumpay na aktres, ipinakita niya na ang talento, dedikasyon, at pagiging totoo sa sarili ay susi sa tagumpay. Bagamat sinusubok ng panahon ang kanyang personal na buhay, nananatiling matatag si Kathryn bilang isang inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Sa paglipas ng panahon, tiyak na mas marami pang magagandang proyekto ang darating para kay Kathryn Bernardo, ang phenomenal teen queen ng Pilipinas. Salamat sa iyong panunood. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content. Muli, maraming salamat.